Daming truck eh.
Magandang araw po sa inyong lahat. At nandito na naman kami nasa daan. Ano na bang gagawin natin ngayong June?
Yan, at mag-ano tayo? Maghahanap tayo ng mga pang balikbayan box.
Pangbalikbayan box sa uh, options, yun ang gagawin natin ngayon. Maghahanap tayo at uh, hopefully ma-fill up namin yung palimba- balikbayan box namin na nabili.
Mga nasa abroad, no? Yung mga pinapadala nyo.
Yes. Si June actually, nen, nabibigla. Sabi niya, bakit ang busy ngayon? At ang daming truck. At kung napapansin nyo, kami naka-jacket pa rin.
Lamig-lamig, no?
<laughs> Ang lamig po, sobra.
Hindi, hindi nagbabago ang temperature.
Sobrang lamig talaga. At pa, ano na kami, kalahating, um, kalahating taon na.
Taon na.
At uh, June, June na at nilalamig pa rin kami dito.
Oo, fifteen degrees ngayon, no?
Parang hindi na tayo sisikatan ng araw dito sa bansang ito.
Ewan ko ba? Puputi na tayo nito.
<laughs> Ay, hindi na natin kailangan magluta tayo.
Hindi na. Hindi na natin kailangan yan. <laughs>
<laughs> At uh, ano ba usually yung uh, gusto nyong padala sa mga ano nyo, kamag-anak?
Lagyan nyo nga sa comments, no? Yung mga pinapadala nyo sa balikbayan box.
Lagyan nyo nga at bigyan nyo nga kami ng idea. Uh,
Siyempre, meron damit doon. Shoes. Shoes, damit, mga gamit.
oh, bag, di ba?
Yan.
Pabango.
Pagkain, delata.
Pagkain usually. Sa akin, parang ang concentration ko ngayon, this time I really want to send them loads of uh, parang mga food.
As long as hindi mag-expire, no?
Oo.
Yan.
Actually, kahapon napunta kami sa IKEA at may mga biskwit doon na, na gusto kong ipadala.
Mura lang eh.
Kaya lang iniisip ko, ano kaya, ma darating kayo on time bago mag-expire yung biskwit?
Baka nanggamin ng customs.
<laughs> Magiging safe kaya ang aming balikbayan box.
Oh <laughs>
So we'll uh, talk to you uh, about uh, how much yung balikbayan box depende sa area at yung sizes din. Ano pa, June?
Yung, yung kailan, gaano katagal yung ano, papadala.
Yun, gaano katagal.
Saka ano, uh, safe kaya, no? Saka yung mga experiences nyo, no?
Yun nga yun.
Doon sa balikbayan box. Lagyan nyo nga sa comment.
Kasi meron kami, uh, we had a uh, we had a friend who had a bad experience with the balikbayan box.
Oo.
At ang kasamaang palad doon, eh, may mga laptop yon yung pinadala nila, tsaka may mga uh, games, game consoles pa, di ba?
Hmm. Tayo rin nagpadala nun eh. Hindi rin dumating.
Oo. Hindi dumating po at uh, talagang naloko kami nung, nung isang Filipina na may asawang British uh, dyan sa London.
Kaya hindi, ano tayo.
At uh, naloko talaga kami. Talagang we weren't able to claim it. Hindi niya sinend at kinuha lang niya yung mga pera namin.
Kaya hindi na tayo nagpadala nun eh. After nun.
Kaya after nun talagang we, we got burnt from sending balikbayan boxes. Kasi talagang you invest, you put your heart uh, whenever you're feeling, uh, uh, yes, heart and time.
Yung time mo.
At At you always think about your relatives whenever you're filling up a balikbayan box kasi talagang pagmamahal yun, parang extension ng pagmamahal natin eh.
Tsaka exciting, no? Yung makareceive ka ng box.
Oh, pag nakita na nilang na binubuksan yung balikbayan box at uh, ina-unravel yung mga items na <laughs> na isa-isa mo talagang sinave up at pinag-isipan, ay talagang talagang nakaka-overwhelm.
Oh, yung laman doon. Na nawala ng customs. <laughs> Oh. Yan. I-leave nyo yung ano nyo, yung mga experiences nyo sa comments, no? Sa balikbayan box.
Pero sabi ko this time si June talagang nag-aagam-agam nga nung binili, binili ko tong balikbayan box. Sabi ko, we just take our chance kasi kung hindi natin gagawin, paano pa, kailan pa natin malalaman?
Ano, laki kasi. Ano lalagay mo doon, generator?
Oo. Hindi, nag-aagam-agam ka kasi uh, sabi, sabi mo baka hindi mo dumating yung balikbayan box.
Hindi, totoo yun. Kasi experiences natin.
Sabi niya, may baka minsan mas buti mabuti pang magpadala na lang ng pera at sila na yung mamili.
Pera. Uh,
Pero minsan namimiss mo rin kasi mag, uh, mag-fill up ng box.
saka mura kasi damit dito.
Oo.
Murang damit eh.
Pero sa akin, Jun, ah, parang sa akin mga pagkain talaga.
Damit pagkain.
Kasi yung damit baka hindi nila magustuhan kasi unang-una, uh, lumaki na yung mga bata, dyan sa yung mga pamangkin mo, at yung mga kamag-anak din natin, baka yung, yung preference ng style might be what they want.
Mura din. Iba. Oo, siguro nga.
So, samahan nyo kami.
Yan. Saan ba tayo pupunta?
Ethan!
Bye.
Anong bye?
Ano bye?
<laughs> Naka-earphone kasi yan eh.
<laughs> Galing. <laughs>
At nagti-teenager talaga. Kasama namin yan kasi bakasyon pa rin siya sa school. O sige, samahan nyo kami ha.
Oh, ready na Sheila. Nandito ka na.
Alright, nandito na tayo sa Costco. At actually, magpapa-member ako dito at meron tayong blue light.
Costco.
Gamitin natin ating blue light. thirty-three pounds sixty ang membership with two ten pounds vouchers.
Wow!
Eh, syempre, magic ng blue light yan.
Yan, at ito yung mga membership cost.
At uh, pirma-pirma tayo. At eto na, spend na natin ang ten pounds.
Dito ba? Dito ba bibili?
Siyempre. <laughs> Baka pwede dito. SIM free.
Oh, yan ba yung balikbayan box, Sheila? Yan ba?
<laughs> Baka maano tayo dito sa ano.
Hindi pwede pang balikbayan box to.
<laughs>
Ito ba ni? Ito bang lalagay natin sa box?
Huwag ka, yung mga taga-U A E, alam ko yan ang mga pinapadala nila.
Hmm. T V, no?
Oo, dito sa mga taga-Europe, hindi na, hindi kinakaya magpadala ng ganyan.
Malalaking T V. Hindi pwede kasi ibang ano dito, region. <laughs> No.
Pero alam mo ba, nala-, nalaman ko yung mga African, eh maski sasakyan, pwede nila ipadala.
Oh, T V. Ah, oo. Sa freak, no?
Oo, sa freight. Sabi nila, kahit anong gusto mo ilagay dun sa loob ng sasakyan, pick upin nila yung sasakyan at yun ang dadalhin sa Africa.
Hmm. Pwede mo padala. Pero hindi naman sasakyan papadala natin. Mga maliliit na bagay lang.
Yan.
June, yung mga tinatapon sa ospital, eh, twenty-eight dito. twenty-eight, uh, seventy-nine.
Box, cardboard box.
Eh, mas malalaki pa yung mga box doon.
Hindi, bundle ng fifteen yan.
Ah, talaga?
<laughs> Ang dami na, no, sa thirty.
<laughs> Dami. Bago ang balikbayan box, eh tayo muna.
Yan, ano ba bibili natin dito?
Aba, nakita ko ang daming tinapay. Si Ethan talagang tempted na tempted dyan.
Tinapay o karne?
Ito, sabi ko, bilhin na rin kaya tayo ng isang manok para hindi tayo magluto.
<laughs> Tsaka itong mga to, gusto ko yan.
Maraming laruan.
Hindi naman nakakain yan.
Pero sir, balikbayan box yan.
Ah.
Ano pa bang nakikita natin dyan, June?
San? Itong mga alcohol ata dito.
Para ba yan sa disinfectant para sa kamay?
Oo naman, kung may sugat ka, lagyan mo niyan.
<laughs> Sige, pero sa tingin ko, kung may ubo ka, ito ang inumin mo.
Yan, talagang clear na clear ang throat mo dyan. <laughs> Sunog.
<laughs>
<laughs>
Ano bang pinakamasarap dito? Ano bang pinakapaborito nyo sa lahat na to?
Hindi naman tayo umiinom, <laughs> Sheila.
Sila ang tinatanong ko, hindi tayo. At hindi nga natin alam kung anong lasa nitong mga to.
Ah, yung mga black label. Lahat yan nakakalasing. <laughs>
<laughs> Isa lang ang epekto na sa lahat.
Yan, ito naman ang pangpasalubong. Pwede na yan.
Masarap yun sa ice cream.
Ito, pang malamig na panahon.
Ay, bakit hindi? Maraming asukal siguro ito.
Ito, coffee mate na walang kape.
Ang, ang liit-liit.
<laughs> Ito.
Ang lalaki nitong mga Nescafe na to.
Eh, masarap kaya yan?
Buong taon mo na itong gagamitin siguro.
Ito, pang pancake naman.
Tubig na lang kailangan mo dito.
Delicious.
Ayos na.
Daling gawin.
Fluffy pa.
Ano pa pang pwede natin bilhin dyan, Sheila?
Kung pwede nga lang asukal at saka bigas, pwede na natin lagay, no?
Oo naman. Ito. Ano to? Sardinas. Eh, si Ethan na naman, oh. Kuha ng kuha.
Ayan pala. Diyos ko, parang gusto ko yan para sa akin ito, Lindor.
Oh, sarap niyan.
Sarap.
Oh, ayan eh. Ano ba mga nakuha natin doon?
Oo, ang dami na natin nabili, June.
Oo.
Pero hindi pa rin na enough para dun sa balikbayan box na binili <laughs> natin.
Hmm. Ano? Teka, mamaya papakita natin pag-uwi natin.
Ay, siguro part pa lang ito kasi pupunta pa tayo sa Aldi.
Eh, yan. Hmm.
Moment of truth, June.
Yan, nakabalik na tayo ng bahay.
<laughs> Kaya kapapasok lang natin ng bahay.
Nandito na tayo. Oh.
At uh, pakita natin yung mga pasalubong options na binili namin.
Yan, bigyan natin. Yan. Pwede natin bilhin, padala sa Philippines.
Siyempre, this one is priceless for us. Ha? Maski sabihin na natin a little bit pricey, okay lang kasi sa mga mahal mo naman sa buhay.
Yan, papadala natin to.
Ito is a four pounds forty-nine Galaxy na hot chocolate.
Oh.
Bumili kami ng dalawa yata nito, tatlo.
Yan. Maganda to pag malamig, no?
Oo, kasi iniisip namin yung box namin, darating ng taglamig at tag-ulan dyan.
Hot chocolate. <laughs> Ayan. Ito, bumili tayo ng pancake mix.
Pancake mix, sa tubig lang kailangan mo dito, wala nang itlog.
Ayan.
Ayos na ayos na kasi kaunting asukal. This one is six pounds ninety-nine.
Masarap kasi to, no? Masarap din to, no?
Oh, sarap niyan.
Oops!
Yan. Tsaka, ito.
Ito, sardinas para sa amin ito.
Sa amin to. <laughs> Hindi sa ano yan.
<laughs> Hili kami sa sardinas. Yan ni June.
Oo.
Yan.
Sardinas, hindi yan. Hindi yan.
Hili kami sa sardinas si June.
Wala, lagyan natin dyan.
Yan. Ito mga Galaxy.
Ah, ito.
Ito naman, ah, Maltesers. Para talagang bisita na rin sa dentista <laughs> afterwards kumain ito.
Diyos ko.
Marami pa kaming tsokolateng bibili na nagsisimula pa lang kasi kami.
Paisa-isa lang kami. <laughs> Paisa-isa.
Nagsisimula pa lang kami mamili.
Yan. At ito naman,
Coffee Mate. Ang liliit na ng mga Coffee Mate ngayon. Dati ang lalaki nito. Ah, seven pounds ninety-nine ang dalawa na nito. At ano pa?
mga nagkakape sa Philippines.
Skippy. Magkano ba yung Skippy?
Yan, peanut butter.
Peanut butter.
Yan.
Magkano ba yung peanut butter na yan?
Tingin ko ano lang to eh.
Nakalimutan ko na yan eh.
Sais lang ata to. Ayun, na Skippy oh.
Oo, sa isa. Yan, Skippy, five, uh, five pounds ninety-nine ang isang Skippy.
Oo. Sais lang.
May, kinuha namin yung may ano na, may buo-buong mani.
May nuts. Ayan.
Bumili kami ng dalawa.
Mga gusto ni Manong ng mani. <laughs>
<laughs> Ito, two pounds ninety-nine lang.
Saan may salad dressing?
Oh. Salad dressing. Tatlo na. Hindi na masama yan, di ba? Lalagyan mo na lang. Kasi usong-uso na rin ang mga lettuce dyan sa Pilipinas.
Hmm.
Nakikita ko.
Ano ba ni?
Kaya yun na lang. Lettuce na lang kailangan nyo. Tsaka pipino.
Di, di mo naman papadala to.
Ayos na ayos na.
Binili mo sarili mo to.
Ito palagi ko ito nakikita ko sa Amerika. Maraming ganito, di ba? Alam ko madali lang naman gumawa ng macaroni cheese.
Macaroni cheese.
Pero gusto namin makatry ng mga ganito na yung pakete. Hindi pa kami nakakatry nito. Sabi namin ni Ethan, kakain kami ng ganito. At bumili kami ng roast chicken pala.
Oh, roast chicken. Hindi mo naman papadala yung roast chicken.
Oh. Hindi naman papadala para sa amin.
<laughs> Bulok na yun.
<laughs>
<laughs> Bulok na yun, no? Kaya bumili tayo ng ano, ng towel kasi pangsapin natin dun sa mga papadala natin.
Uh, bumili din si Ian. Wag ka, yung roast chicken is only three pounds ninety-nine. Pakita mo nga dyan kung gaano kalaki.
Hmm. Yan.
Para na rin sa S N R, sabi ng mami ko, malagi, palagi siyang mamimili, namimili doon. At pero yung mas masarap sa S N R na natikman natin umuwi tayo noon, June, is yung pizza, no? Mas masarap yung pizza dyan sa S N R kaysa dito.
Ito, malaki rin manok, no? Malaki din yung chicken nila doon.
Oh, three pounds ninety-nine.
Oh, roast chicken. Kung ayaw nyo magluto, no, dito na kayo mag-
Diba? Napunta rin po pala kami sa Tesco, kaya bumili rin kami ng mga tuwalya. Kasi on sale tong mga malalaking tuwalya. Actually, mid-size pa lang itong tuwalya na ito.
Malaki rin, no?
four pounds twenty-five.
Oh.
Good quality.
Hindi ano lang to, pang-rarap natin kasi. Doon sa mga
Oo, actually pang gilid-gilid-gilid lang ng ating box.
mal ng box para hindi mabasag.
Mga fragile. Bumili kami ng iba-ibang kulay.
Oh.
Bahala na sila kung si kung kani-kanino itong mga tuwalya na to.
Ito.
At mamimili pa kami ng iba pang kulay.
Green. Iba pa. Ano lang to, initial, no?
Initial pa lang. So kaya bahala na sila.
Halos mga ano, halos mapupuno na yung kahon. <laughs> Halos.
Siyempre, magko-coffee mate ka ba ng walang kape?
Pwede. <laughs>
So, bumili kami ng kape ng sa Tesco.
Pwede, no?
Feeling ko kasi mas maganda tong uh, gold blend.
Hindi, meron silang ganun eh. Ganito kalaki. Anong pangalan nun?
Oo. Pero hindi naman gold blend.
Hindi, hindi siya Nescafe. Pero malalaki siya ganito.
Oo. Maxwell yung mga nando nakita natin.
Maxwell.
Pero yung mga Pilipino yata gusto nila ng Nescafe.
Nescafe.
Ito, five pounds ninety-nine sa Tesco.
Hindi, gawin mo, print mo na lang yung sticker. Lagay mo doon sa Maxwell <laughs> Nescafe.
<laughs> Ayan na ba yan, June?
Ito na yun. Kasi iba doon, para sa atin eh.
Oo, iba naman para sa amin.
Uh, but next time ulit, bibili tayo.
At uh, so far, namimili pa lang kami sa, sabi ko nga sa inyo, namimili pa lang kami ng mga pangbalikbayan box namin para sa aming mga loved ones.
Hmm. Hopefully matapos this month, no?
Oo. Hopefully nga.
And before mid-June, tapos na, puno na yun.
Kasi, kasi yung box na binili natin is what they call a family size.
Malaki.
Nagulat ako kasi ang laki pala ng family size.
Sobrang laki.
For, for Manila area, it's ninety-five pounds.
Yan.
At yung pro- probinsya, depende pa sa kung anong province.
Probinsya.
Pero sa Bicol area is hundred pounds.
Ah!
Oo.
Wala pa yung kahon na twenty pounds each.
Ay, hindi. Yun, i-deduct. Parang deposit ko yun.
Ah, deposit mo.
Oo. At dineliver yun na uh, via courier, six pounds ninety-nine ang binayad ko.
Okay.
So, somewhere in Manchester yung aming nakuhang, ano nga to, nagbabalik-bayan box.
Hmm. Courier.
At sabi niya sa akin, uh, ano ba yan? Depend, every two weeks ang collection within our area here in Stockport.
Hmm.
Pero ang sabi niya sa akin, depende kung napuno na nila yung container para ma-send yung mga balikbayan boxes.
Hmm. Ma-dispatch.
So hopefully it will arrive sometime October or November.
Hmm, mga one to two. Two months siguro average.
Kasi balak namin mapuno namin ngayong for mga second week of June at mapadala kaagad namin.
Itong June. Madali yun. Lagyan lang natin maraming hangin.
<laughs> May nahiya na ako magpadala sa mga ano namin, sa mga kamag-anak ng mga second hand kasi baka hindi nila magustuhan.
<laughs> Yung lobo. <laughs> Oh. Hmm. Ma-appreciate.
Oo. At uh, marami na rin kasing ukay-ukay dun sa ating Pilipinas.
<laughs> Kasi marami ukay-ukay doon, no? Oo. Saka pagkain na lang yung mahalaga.
Kaya, kaya yung one time, yung isang beses nag-vlog ako at pinakita ko kung, ewan ko nandito pa yun eh, yung nagpunta tayo sa recycling at tinapon natin yung mga gamit natin, mga da- damit.
Hmm. Ano yan? Oo.
Eh sabi ganito ng isang subscriber, bakit daw hindi natin ipa-box?
Hindi eh.
Nahiya po kasi kami kasi ginamit na namin.
Hmm. Oh, maganda yung bago rin kasi.
Hmm. Oo.
Kung kaya mo naman bumili ng bago.
Oo, kaya.
Sana kaya ginamit mo, no? Hindi mo lang baka merong bad odor, di ba?
O, nahiya na rin kami.
<laughs>
<laughs> So ito pa lang ah, but actually this one cost us siguro mga one hundred twenty-five kasama nung, nung mga gusto ni Ethan.
Pagkain natin.
Ang dami pinabili ni Ethan.
Oh, ang dami pinabili nito. Na next time, huwag natin sama yung bata.
Oo, pakita mo kung ano yung mga pinabili ni Ethan.
<laughs> Huwag natin sama yung bata, no?
Labas mo nga kung ano yung mga... Sus ko, yung freezer namin may pinabili siya sa, sa amin na frozen. May pinabili sa amin na manok.
At ito pa, paulit, paulit-ulit siyang nagkukulit at sabi niya bumili raw kami ng tinapay.
Ito. Isa lang to ah. Kanya lang to.
Sa kanya lang ito.
Yan, grabe.
Tataba itong batang ito, ha?
Grabe, no?
Yan, sabi niya sangkatutak na cookies.
Oh. Diyos ko, sira, sira ngipin nito.
six pounds ninety-nine. At itong croissants.
Poson. Yan.
Uh, croissants.
Sa kanya lang yan. <laughs> Sa kanya lang.
Tapos kinukulit niya pa ako, Mami, message mo si Miguel, tanungin mo kung may gusto siyang pabili.
Oo. Diyos ko.
Eh, si Miguel naman hindi mahilig uh, kumain ng mga ganito matatamis. Gusto lang niya yung mga savory. At mahilig sa prutas si Miguel. Kaya magkaiba sila ng panlasa.
Ito yun.
So, eto na lang muna at uh, pakita namin sa inyo ulit kung yung mga gustong makaalam kung ano pa yung mga bibili namin.
Ah. Hmm. Hindi, bigyan nyo kami ng idea pa na pwede natin padala dun sa box, no?
Oh, mm, that's true.
Na pwede natin ipadala. Kasi nawawala na tayo ng idea eh.
Sa totoo lang, hindi na rin namin alam kung ano yung mga gusto nila.
Oo.
It's, this one is just a surprise for everyone.
Oo. So normally, sapatos, damit. Yan.
Bumili kami ng kaon ng mga sapatos.
Ja jacket, hindi. Jacket, bag.
Siguro pag na, ano na namin, pag uh, malapit na kami mag-finalize, pakita na lang namin sa inyo yung mga nabili namin in total.
Yan. Hmm.
Kung ano pa yung mga, mga sapatos, bags, damit.
Balikbayan box, no? Yung pakita natin balikbayan box pala.
Oh, next time na. Next time na, pagbuo na.
Oh, pagbuo na, no? Yan, yan.
So, leave in your in the comment section kung ano yung mga usually magandang ipadala.
Magagandang padala sa balikbayan box.
Yung affordable naman siguro.
Hmm.
At, uh,
Kung pwedeng tao ilagay dun eh.
but we wanted, sa kami ni June, we were thinking of giving something, di ba, na sa subscribers natin.
<laughs> Oo.
Pero hindi namin alam kung ano.
Ah, oo, sa IKEA.
Eh, pumunta kami sa IKEA at may mga little keychain.
Nakita natin IKEA, no? Parang keychain. Ang ganda nun, no?
At iniisip namin, ano kaya, what if we send it to some of our subscribers, those who wants uh, to have one.
Hmm. Yan na lang natin, no?
Kaya let us know kung gusto nyo at you can uh, drop us um, in the...
Hindi, lalagyan natin yung photo. Yung mga nandito sa IKEA, nakita natin.
Oo. At uh, sabihin nyo sa amin kung gusto nyo ng a little bit of a souvenir from June and She, courtesy of IKEA, uh, IKEA keychains.
Yan. Oo. Oh, pag na ano, i-comment nyo lang. Tapos tignan natin kung ano magawa natin.
Alright.
Yan. Let's go. Nandun na kami.
Alright, take care guys.
Maraming salamat.
Have a good day.
Bye.
Bye!